Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas humina na nga daw po talaga ngayon ang Sacramento Kings. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuhang muli ng Los Angeles Lakers kay Dwight Howard. Simula nga po mga katrops nang makuha ng Sacramento Kings si DeMar DeRozan sa nagdaang offseason, ay itinuring na nga po sila bilang isang ganap na super team sa dami ng talento ngayon sa kanilang lineup. Kaya expected na nga po ng mga eksperto na isa ito sa mga team sa West na maagang aangat sa standings at makakapasok sa darating na playoffs. Ngunit sa hindi nga po inaasahan ay bumagsak nga po ito agad sa standings sa kanilang hawak na record ngayon na eight wins at nine losses bilang ika-top twelve lamang. Ibig sabihin, kahit manapa-improve na nga po nila ng gusto ang kanilang lineup ay hindi pa rin nga po ito nagiging sapat para manalo at maging competitive sila sa kanilang mga laro. Natatalo pa rin nga po ang Kings kontra sa mga mas mahihinang kupunan, kagaya na lamang ng Brooklyn Nets na natalo sila ngayong araw sa score na one oh eight to one oh three sa kabila ng nagawa dito ni De'Aaron Fox na thirty-one points, Domantas Sabonis na nagtala ng thirteen points at eighteen rebounds, at si DeMar DeRozan na gumawa naman ng eighteen points dito. Kaya nangangahulugan nga po nito na hindi talaga nila kayang manalo nang wala si Malik Monk sa kanilang lineup, lalo pat wala nga po sila ngayong consistent na players sa kanilang bench. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pagkuhang muli ng Los Angeles Lakers kay Dwight Howard. Napatunayan na nga po mga katrops na nag-struggle pa rin nga po talaga si Anthony Davis kapag may nakakaharap siyang mas malaki at malakas kaysa sa kanya sa ilalim ng basket, katulad na lang ni Nikola Jokic. Kaya ito na nga po ang mismong dahilan bakit hirap na hirap na manalo ang Lakers sa tuwing nagkakaharap sila ng Denver Nuggets. Kaya kailangan na nga po talaga ng kanilang team na pagbigyan na nga po ang matagal ng hiling ni Anthony Davis na ibalik siya bilang kanilang power forward. Subalit kung gagawin nga po nila ito ay dapat nga po silang kumuha ngayon ng isang sentro na merong mas malakas, mas malaki at mas matatag na pangangatawan. Hindi rin naman nga po kayang tapatan nila Jaxson Hayes, Christian Wood at maging si Christian Koloko, si Nikola Jokic. Kaya ang nag-iisang sentro lamang nga po ayon sa mga fans at analyst na may kakayahang makapagpahinto ngayon kay Jokic ay si Dwight Howard, na pinagpatuloy na naman nga po ang pagmamakaawa ngayon kay Rob Pelinka at kay Jeanie Buss simula nang malaman nga po nito na natalo na naman ang Nuggets kahapon ang Los Angeles Lakers. Yes, pinagpapatuloy na naman nga po nito ang pakikipag-usap sa front office ng Lakers upang sa ganon ay bigyan lamang siya nito ng panibagong chance at kontrata sa kanilang lineup.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.